Hello guys, good morning. Good morning, guys. Oh no. Good morning, guys. Ngayon, alas 11 na dito. Ano ba yan? Igagala namin si Mama dito sa park kasi last day niya na ngayon. Ay, last day. Bukas last day niya na, uwi na sila ng Friday night. Kasi ngayon is Thursday. Kaya spend time muna sila ng apo niya dito sa ano, sa park. Tingnan niyo, taas ng kahoy. Kasi nakapunta kami noon ni Onyx dito nung Wednesday, ay Tuesday. Nag-appointment, eh, nagustuhan namin yung park. Kaya sabi ko, punta tayo uli, kasama na si Mama. Kaya ayan. <clears throat> May dala kaming upuan para ilagay namin sa grass. Ayan, sweet silang dalawa, oh. <laughs> Ay, mamimiss namin si Mama kasi siya ang tagaluto namin. Ngayon ako na ang magluluto. Ayan, mamimiss namin siya. Pero okay lang kasi ganun talagang buhay. <laughs> Diba? Namiss niya din yung bahay niya. Kasi 3 months din siya dito sa amin. More than 3 months na din siya. Kaya namimiss niya na din ang bahay niya. Come, Mama, here.
Hai după mami. Hai după mami. Unde ne duce ea? Bă, dar nu prea e așa strălucit. Nu știu parcul ăsta. Hai, vino încoace, uite, e porumbul, mama, e porumbul, ia asta. Te duci după el?
Nag-enjoy sa mag, ano, habol-habol. <laughs> Penguin. Kalapati, oh. Tuwang-tuwa na naman si Lola niya. Don't close to the water, Onyx. Don't be close.
Oh, somebody's lost their princess wand.
May show dito, guys, oh. Yeah, we go there. Watch there. May music kaya.
Big step back, so we've got lots and lots of space. Grown-ups, you might have to take a bit of a step back as well, because we are going to play our first party game of the day. Now, who here knows how to play musical steps?
Punta muna kami kakain ng lunch kasi 12:30 na. Magla-lunch muna kami. Ayan, si Onyx na uunan. <laughs> Yeah, they're fixing the playground. Diyan kami kakain. Ano nakakain ko? Sakit ng tuhod ko. Ayan, buto-buto ko. Ayan, doon kami kakain dyan sa building na yan. Ganda ng mga bulaklak, guys. Oh. Ayan. Ganda dito.
There.
Starbucks doon lang kami sa Starbucks na lang kami kumain, guys. Sandwich. Kasi doon ang mahal naman. Sandwich lang doon £14. Eh dito £14, tatlo na kami makakain ng sandwich. Now next. Toast sandwich. Nakasave pa kami. What is this? No shouting. <laughs> Hello. Ayan, naghihintay na lang kami ng aming order. Tapos kakain kami. Tapos babalik pa kami uli doon siguro sa park kasi naglaro pa si Onyx. Ayan, kain muna kami. Hi guys, nasa bahay na pala kami. Gagawa ko ng juice namin para naman may healthy kaming kinain. Kasi nagkain na kami ng sandwich, guys. Kaya kailangan balance. Kailangan may juice or vegetables. Kaya gawa muna ako ng juice, guys.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free. Hold on tight, let it be, be, be. Feel the sound, let it breathe, breathe. Building up, soaring high, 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 high.
Bea. Ac. A. Da, shi mesteci acolo, tu mai...
Okay, no, no.
Nu, nu, nu mai mesteca.
Oh, Mama finish his juice.
Mulțumesc.
<laughs> Finish, look.
Mai ai, mă, mai are.
How about Onyx?
El mai are acolo. Trage.
Good. Onyx, good?
E bun?
E bun, Onyx?
E bun?
Say yes, yummy.
Zi yes.
Yummy?
Mama finish, huh?
Yeah, Mama finish.
<laughs> Finish. Eu finish. Gata. Mai ai tu acolo, eu nu mai am.
Mama,
Dar tu mai ai. Mai trage. Mai trage din, așa. Bună-i, mă?
E bun, Onyx?
Cum să nu fie bun? Când vii de pe drumuri?
Finish now and then we're gonna sleep.
Noroc!
<laughs>
Noroc!
Cheers!
Noroc!
Okay, cheers.
Gata, Noroc!
cheers, gata. Mama, cheers!
Noroc!
It's cheers only.
Gata, gata.
Go finish, finish, finish.
Finish, gata, că nu mai ai nici tu. Și îl mai răsori pe acolo.
Uh-oh. Ah, finish.
Eu și el aproape.
Finish.
Okay, finish.
Gata, finish, mama. Dă-l încoace să limp eu.
Full now, full?
S-o umplu burta lui. Cum? Spui tu mie. Cum să nu se umple?
Alas 8 na ng gabi, guys. Oh, may <laughs> araw pa. Ganito dito pag summer dito sa London. Kaya, ayan. Hanggang 9 o'clock pa to. Ang init. Sisira na yung mga shop. Punta muna, ano, pangatlo ko na tong labas. Kanina yung labas kong pangalawa, hindi ko kayo nadala. Tapos ito, pangatlo ko na pupunta akong Tesco. Bibili ng cucumber kasi yun ang ilalagay ko sa sandwich ng asawa ko bukas. Yung pickles, cucumber. Dito na ako, guys. Malapit lang naman to kaya sa amin, kaya mga 5 minutes lang. Kaya ano, kahit anong oras ka pupunta dito. Magsisira pa naman yan ay 12 o'clock, I think, or 11 sila nagsisira. Pero nakalagay dyan 24 hours, pero 11 nagsisira na yun sila, oy. Tapos bubukas sila 6 o'clock, oy. Ayan. Tingnan niyo. <clears throat> Kaya cucumber lang naman ang bibilhin ko. Tapos, kung may makita pang, tsaka gloves. I need gloves, guys. I need gloves. Hi guys, nasa bahay na pala ako. Ito lang naman yung pinamili ko, gloves, hand wash liquid, carrots for our juice, and pasta. Orange, apple, and ito lang sana ang pinunta ko pala, cucumber. Kasi yan ang ilalagay ko bukas. Ngayon, itong hugasan ko marami. Ay, hugas muna. Hugas muna ako, guys. Maghugas para makatulog na. Good night to the guys now. Night night, guys. <laughs> It's already 9:30, guys. He's eating. What is that, Onyx?
Yan. Tingnan niyo, 9:30 na. Kumakain pa ng snack. Pinatay ko lang ang TV. Kasi dito pa kasi tatay niya, oh, kaya ganun. Kaya dito din siya. Tapos ako ay nagtatay din ng kusina. Siya, relax, relax. Kain, kain. Sabi ko matulog na. Kumakain pa daw siya. Oh, tawa siya. Kasi si Lola mo matutulog na.
E ready,
Na.
Na.
<laughs> Tulog na, Onyx. Can you say good night now to the guys? I love you guys. See you in the next vlog. See you in the next vlog. Enjoy, guys. Love you all. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Mwah!